Anong tingin mo? Pag binalikan kita agad ngayon, kapag
Kumpirmado, trending at pinag-uusapan ngayon ang usapin umano patungkol sa pagkakaroon ng lamat ang relasyon nila Kathryn Bernardo at Daniel Padilla. Lumabas ang balitang ito dahil umano sa hindi inaasahang pangyayari na madevelop ang aktor na si Daniel Padilla sa aktres na si Andrea Brillantes. Hindi lubos matanggap ng aktres na si Kathryn Bernardo na magagawa pa sa kanya ito kahit napakarami na nilang pinagdaanan. Hindi naging madali para sa aktres na si Kathryn Bernardo na harapin ang problemang kanyang kinakaharap ngayon. Sabi nga ng ilang mga taga-suporta ng aktres na si Kathryn Bernardo na ituon na lang daw niya muna sa career ang kanyang sarili kesa naman daw problemahin pa niya yung bagay na yon. Marami ang hindi makapaniwala na magagawa pa ng aktor na lukohin ang isang Kathryn Bernardo. Ito ay isa lamang sa aming nakalap na impormasyon sa iba't ibang bahagi ng social media, kaya't atin pang pakaabangan ang mga susunod na ilalabas ng mga netizens sa social media.